So, ayan. Sa mapagpalang araw po mga kalingap. Maghahatid po kami ng ano, ayuda. Kasama ko po si Kuya Meil. Oops, ito yung daan. Ayan po si Kuya Meil, oh. Tapos nagpatulong po kami sa mga tao dito kasi marami po yung ano, dadalhin namin. May makina, may bigas, may grocery. Ayun po yung makina, oh. Bata. Ayan po si Kuya Meil. Ayan po si tatay, oh. Siya ang nagbuhat ng bigas. Bali, ito yung tatawirin namin. Yeah. Yan, tulay. Nauga, guys. Ah. Wow! Ganda. So, guys, nauga. Unahin natin sila. Yun. So, tayo naman. Hanging bridge po to, hanging bridge. Baka mabitawan ko yung cellphone ko, ah. Yan po ang baba, oh. Delikado. Meron kasing mga ano to, apakan na medyo maano na. Marupok na. Wala, nauga guys, nauga talaga. Parang di na ako makahakbang, ah. Yun. <laughs> Parang di na ako makahakbang guys. Hindi kasi ako makahawak kasi may dala akong cellphone. Tapos sa kabilang kamay ko, meron din akong dala-dala. Ayan. Ayan, tumigil sila. Ah! Ayan po yung grocery, bigas, at saka yung makina na tahian. Saan po bahay nun?
Doon po ma'am, oh.
Akyat pa.
Akit pa dyan. Tapos tawid ka pa doon.
Nauna na po si Kuya Meil.
10 minutes daw eh.
10 minutes. Ayan. So, surprise po namin yung ano, kaya nauna si Kuya Meil. Hindi niya alam na may dala kaming mga regalo para sa kanya. Grabe.
Grocery.
Kilala mo po yun?
Si Ate Au.
Nananahi po talaga siya.
Ninanay po daw yung mga basahan kung anong kuwan.
Nakakatakot yung tulay. Ito yung nagdala ng grocery, oh.
Lubak na yun, oh.
Bata. Mabigat yun. Buti kaya niya.
Eh, kaya ko yan.
Tapos sila yung nagbuhat ng ano, makina. Si tatay yung nagbuhat ng bigas. Dala ko. Ano yata po to sa makina?
Ito yung karayom.
Karayom yata po. Tsaka mga sinulid. Oh, kompleto na pala. Mananahi na lang siya. May mga sinulid na, oh.
Oo.
So, ayan po. Mabigat yan, be? Bigat yan. Magaan daw, sabi niya. Yun sa makina, ang hirap, oh. Mabigat. Nahihirapan sila magdala, oh. Sige, hinay-hinay lang. Ganyan po yung pagbubuhat dito ng uling, oh. Galing bundok pa po yan.
Layo pa mo.
Grabe, no? Opo. Layo pa pala. Naiwanan na ako, guys. Kasi mabagal ako maglakad. Yeah! Saan kaya yun? Ay, dito. Naligaw ako. Di ko alam kung saan ang daan. Yun lang, walang tao.
Walang tao, Kuya Meil?
Wala eh. Sumama sa bundok.
Ayun lang.
Ano natin dito sa kapitbahay?
Nandito po si Lola Aurora? Saan po kaya nagpunta?
Pumunta daw sir sa ano, sa baso.
Ha?
Pumunta daw ng baso.
Matatagalan kaya yon?
Ewan ko lang po kung
Kanina pa kaya umalis?
ano yun pa daw po sabi nung kung tinanungan ko dyan.
Paano natin maiiwan ito ngayon?
Pwede pong i-ano yan, iiwan natin doon sa bahay nila.
Ay, di, kailangan ma-vlog ko ay.
Kailangan nandyan siya eh.
O, paghati-hatian niyo muna. Wala na kayo dyan.
Uy!
Hati-hati na kayo.
Mag-aantay po yan dito.
O, mag-aantay ako. Kanina pa kaya umalis?
Kanina pa daw po sabi ng bata dyan.
May pasok kaya natin.
Ipasok natin sa loob.
Oo, tsaka yung ano, yung bigas doon. Para ano.
O din. May panabong pa rito si ano eh.
Panabong ba yan? Magtagalog lang yan.
Kaya sa tayo.
Diyan yun, kasama ng ano. Sige na. Ay, hala, hala. Walang lakas yung aking kamay. Nahulog. Namamaga kasi. Walang tao. Ay, hindi kasya.
Tingnan mo. Tingnan mo yung loob kasi yan. Tingnan mo yung loob.
May tao? Wala. Baka tukain ng manok yung ano.
May tali po itong ano.
Ay, grabe. Dito lang siya natutulog.
Oh, dyan lang. Dyan lang siguro. Wala namang ibang
Kasama niya manok. Yan oh.
manok mga alaga niya. Manok pato.
Katabi niya sa pagtulog yung manok. Tapos ayun pa oh, naglilimlim.
Naglilimlim pa. Diyan lang siguro natutulog yan si.
Wala po siyang anak.
Aywan ko, layo lang po kasi yan dito.
Ah, dayo lang.
Lipat lang siya rito eh.
Pero mga ilang taon na po.
Siguro mga magdadalawang taon na po siguro yan dito. Kasi bago lang yan dito yung lipat eh.
Ah, ito po yung kung ano niya, lutuan lang niya oh. Pero nakakaawa naman yung ano niya, kalagayan niya.
Wala naman siyang asawa.
Ah, wala siyang asawa.
Wala pong asawa yan.
Daming manok.
Daming alagang manok.
Mm.
Ang alaga niya, manok, pato.
Kaya salamat ah.
Sige po. Maraming salamat din po.
Okay.
Pero may kuryente.
Apo.
Diyan lang siya natutulog pala oh.
Oh, dito lang.
Ah, gumagawa siya ng mga basahan.
Kailangan basahan. Kaya nga makina.
Ayan oh. Mga basahan sa ano. Baka nag-deliver siya ng ginawa niyang basahan.
Hindi ko lang alam. Baka nagdala nga nung nagawa niya. Yan, may mga gawa pa. Oh.
Oo, may mga gawa siya dyan.
Dito lang siya natuto. Tingnan mo yung ano niya.
Kaya nga, to lupa lang oh.
Kaya sinasabi ko mas maganda pa yung kulungan ng baboy.
Lupa. Tapos dyan lang siya natutulog oh.
Hmm.
Katabi niya manok. Yan, may naglilimlim.
Yan, mga nangingitlog. Oo, doon, oh. Doon pa rin, oh.
Maano siya. Mahilig mag-alaga.
Kasi yung alaga niya aso dito, tingnan mo.
Pandak. Pero mataba.
Hmm.
Ito yung ano niya oh. Ito po yung mga ginagawang basahan oh. Nilalala yan oh. Mga tubig siya dyan oh.
Yan, inumin niya yan. Yan, yun lang yung gamit niya, yun, oh. Hindi ko alam kung kailangan iakyat ko to dyan sa taas o...
Ayan, mga lalahan niya ng ano, basahan. Nakawin yan, Kuya Meil. Wala kayo nagnanakaw dito? Ang dami rin niyang pato, oh.
Oo, yan yung mga... Pag ano, may gustong bumili, binebenta niya para magkapera siya.
Mahilig siya mag-alaga.
Ano na tayo? Para maupuan.
Wala naman tayong makausap, guys. Parang wala siyang kamag-anak dito. Ay, ang kabilang bahay na yun, kamag-anak ba niya yan?
Hindi.
Hindi. Ito, hindi rin.
Hindi rin.
Dayo lang daw po dito ay, si nanay. Tataba ng aso niya. Ito pala, may duyan. Itong pahingahan ni nanay, oh. Ito duyan. Halatang hindi kayo pinababayaan ng amo niyo, ha, kasi ang tataba niyo.
Kahit na ano, kahit na ang talagang pinagtitira niya talaga ng pagkain.
Punta dito, ate.
Hindi ko po ano masyado ang kwento niyan. Pero may naging, alam ko, may naging kaibigan niyan dito. Tapos, yun, parang nahihikayat na din siya dito kasi maganda nga, ganyan. Tapos malapit lang sa ilog, tahimik.
Tahimik. Oo, yun ang gusto ng matatanda ay, yung tahimik.
Kaya yun, nagpasya na siya ditong mag-ano, tumira.
Oo nga.
Kahit mag-isa lang siya dyan.
Tsaka may anak yan, nasa Daet.
Opo. Mm.
Eh kaya lang eh, mahirap din yung buhay ng anak niya na yon. Eh siyempre, parlor lang daw nagtatrabaho.
Napunta din po yun minsan dito.
Yung anak.
Nadalaw din sa kanya, opo.
Pero hindi dito natutulog.
Hindi po. Naalis din.
Mabuti pinatirik siya dito ng bahay.
Opo.
Kaninong lupa to?
Taga dito lang din po ang may-ari ng lupa.
Mga berkasyo.
Mabait.
Ano lang, pwede siyang tumirik lang.
Saka,
Basta wag lang yung magtayo ng bahay talaga na konkreto.
opo. Opo.
Light materials.
Galing naman.
Opo. Okay lang po yung mga ganyan lang po pag ano. Kasi ano po ay, hindi po sarili.
Oo, kasi
Katulad po namin yan, oh, hindi po ano.
sorpresa nyo.
Naiyak si nanay, oh. Naiyak po si nanay.
Yan, pasok kayo, tingnan nyo. Ayan. Oh, yan, oh. Ang bigas, oh, dami, oh. Namumroblema ba kayo sa bigas ngayon? Ha? Ayan, oh. Wala nang laman yung bigasan. So, ang importante sa lahat, saan? Saan yung bigasan nyo? Ay, grabe. Said na po, wala nang laman yung bigas. Ang problema ngayon, wala na siyang paglalagyan ng bigas. Dahil meron po siya isang sakong bigas. Yan, galing po sa Team Amazona Renewed. Yan, at isa pa.
So ayan, pauwi na po kami. Tapos na po namin dalhin yung mga sorpresa ni Kuya Meil para kay Nanay Au. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Bye-bye po.
Linaw ng tubig.
God bless us all.
Alam niyo ba yon? Grabe yung hirap tumawid. May kasunod ako si kuya. Ang bilis-bilis niya maglakad.
Wala nang
<laughs> Sanay-sanay na sila. <sighs>